Ito yung aming aso. Dinala namin siya. Kaso parang hinihingal. Ayan guys. So yung aming tatay bumili muna ng dishwashing, yung mga kulang pa sa bahay. Oh, ayan, buti bukas pa ang Dali. Madilim. Pero dali po yan guys, dali. So, bibili daw muna siya ng dishwashing at saka yung alam niyang kulang sa bahay. What's up, Clay? <laughs> Ito yung aming aso. Ano pong tawag dito sa aso na to? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Tapos tignan niyo yung buntot nito. Oh, ang lago-lago. Oh, ano po ang tawag dito sa asong ito? Ganito po. Anong tawag dito? Mabait to. Kaso nangangagat to ng tao. <laughs> Kaya pina-injectionan ko siya kaninang umaga. May libreng anti-rabies. Pero dalawa yung tao na nitong nakagat. At awa naman ni Lord, eh, hindi naman sila na, ano, nasira ang ulo. Kasi sinamahan ko rin silang mag-injection. Complete vaccine po rin yung batang mga nakagat nito. Kasi pag nabibigla siya, nagugulat siya, nakakakagat siya. Kaya nilagyan na namin siya ng tali para hindi siya makalabas. Pero buti na lang, taong bahay lang, ay, asong bahay lang din talaga ito. Lalabas lang ito kapag, uh, magdudumi, iihi. And then, um, yan, ganun lang siya. Kaya lang siya nakakagat kasi nabigla. Nabigla siya nun kasi biglang may sumigaw. Tapos yung aso namin isa na retriever, uh, kumahol. Kaya akala niya merong komosyon. Kaya yun, tinamba niya yung bata. Hmm, kasi yung bata ang tinitira niya eh. Pero okay lang. Tayo ka, Clay. Tayo, tayo. Pakita ka. Hello. Sabi mo, hello. Ito, dinala namin siya, di ba? Ito, ano pong aso ito? Anong tawag sa asong to? Napakabalahibo. Kaya pagka ano, dami naming balahibo, guys. Ayan, oh. Ayan na pala. At uh, nakabili na siya. So, yan yung aming tatay. At uh, nag-ano na lang. Nagpapa, magbabayad na lang. Kanina, galing din kami palengke. Oh my God, what is this? About sa ilaw pala. Sa ilaw pala ito. Kaya pala nangingitim siya. So, namalengke rin kami kanina. Bumili kami ng suka. At ng, ano, ng, ng, ng talong. Kasi ilalagay namin sa paksiw. At meron din tong kasamang ampalayang kalahati. Kanyang binili. Yan. Yan lang.
Ano, paklay?
Bumili siya ng panghaplos.